Hi guys! Good afternoon! Kumusta po kayong lahat dyan, guys? Sana ang lahat ay okay lang. Masaya, healthy. Yeah, kami dito okay lang. Ngayon is ano na guys, nag-uumpisa na siyang malamig dito. So hindi pa naman mas yung talagang malamig na malamig. Pero kailangan na ng mga ganito ba? Kasi pag hindi maganito guys, magsuot ng ganito, ay nako, tiyak maano, yung malagnat kasi yung ano ba, yung first na ano sa lamig, tapos yung katawan galing pa sa init, nako, talagang lagnat ang kinalabasan. So ngayon guys, meron ako ipakita sa inyo guys na ano, binili ko doon sa ano, sa Norma store. Ayan, ito siya guys, oh. Ayan siya, ayan. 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 So yung price niya guys is, ayan siya, €4.99. This is not a sponsored product. I bought this for my own money. And this is silicone. Silicone form. So, ayun, ano siya guys, oh. Ayan, oh. Para siyang rubber ba. Tapos, pwede siyang ilagay sa microwave, tapos sa oven, ganyan. So, ayan siya. So, binili ko ito guys dahil si Mingming, yung anak ko na ano, babae, mag-umpisa na siyang balik sa school bukas. So, minsan gusto ni Mingming magbaon, ganyan. So, na ano yung mga ano ko, yung mga boxes ko, parang na ano ba, naluluma na, kaya bumili ako ng bago. Ayan. So, ayan siya. Regalo ko ito kay Mingming kasi last ano guys, last few days, grabe talaga, super talaga happy ko. Kasi tumataya ako ng lotto guys, and then, naku, yung numero ko guys, nag-ano lang talaga, yung halimbawa, <clears throat> yung number ko is ano, <clears throat> 14, at saka yung lumabas is 15, ganun. So, apat yung nanalo na numero, yung sa akin. Tapos, kailangan na lang ng dalawa para maging milyonarya talaga guys. <laughs> Hindi ko pa talaga time, hindi ko pa talaga time maging milyonarya. So, pero ano na ako, talagang super thankful, grateful talaga ako kay Lord kasi nanalo ako ng €56.60 centavos ata. Yan, ganyan. Tapos, the other day naman, nanalo din ako ng €48 50 centavos. And then, the other day din, doon sa ano, sa tindahan sa Lidl, Pag pumasok talaga ako sa tindahan guys dito, kasi nang dahil sa mga resibo ba, yung pag maglagay ka ng mga empty bottles doon sa automat machine, merong lalabas doon na pera, na paper. Tapos, yung paper na yan, dalhin mo yan doon sa cashier kasi yan yung balik ng ano mo, yan ng empty bottles ka, na. Tapos, nakakapulot ako ng dalawang paper na nagkalaman na yung dalawa, na €6.75. Grabe talaga, super happy ako. Kasi hindi naman siya pwedeng i-ano doon guys sa cashier kasi wala namang pangalan. Tapos yung paper talaga guys, inaano na, tinatapak-tapakan na ng mga tao. Wala talagang ano, yung kumuha. Kaya ako naman, bawat pasok ko sa tindahan, talagang nagtitingin ako sa sahig, baka merong <laughs> pera dyan nahulog o ganyan. Yung oda kaya yung wallet, ganyan. So, madalas din ako nakakita ng wallet. Pero yung wallet guys, isisauli ko yan doon sa ano, sa cashier kasi marami yung mga IDs, ganyan. Pag ano talaga guys, pag wallet, inaano ko talaga yan sa cashier para yung tao pag kumuha noon, magtanong doon sa cashier, meron bang nagsauli ng mga wallet, di? So isasauli nila yan. Pero yung sa akin noon guys, nung sumakay ako sa train, guys, tapos yung asawa ko biglang tumawag. Tapos yung wallet ko pala, nalabas ko ba, tapos biglang tumawag yung asawa ko. Tapos paano na ako guys, yung palapit na yung station. So pag ano ko sa kanya, pagsagot ko sa kanya, ayan, nakalimutan ko na na meron akong dala na wallet. Tapos pagtayo ko, wala na. Yung lumabas na ako sa train, saka ko na naaalala na yung wallet ko nandoon sa train. Tapos hindi ko naman maano yung train kasi mabilis yung train, mabilis. Tapos hindi ko siya maano, mapaging ba kasi malayo yung opisina. Tapos alam nyo guys, hindi talaga binalik sa akin yung wallet. Yung mga ID ko, buti na lang yung ano ko, yung national ID ko, hindi ko doon nilagay. Tapos yung ano ko lang, yung PhilHealth ID, ganyan, PhilHealth, yung ID namin dito sa health ID namin. So yung AOK ID, so nandun siya. So nawala din kasabay. Tapos yung pera na sahod ko, nako talaga guys, inipon ko yon. Tapos ang mali ko lang talaga kasi yung sahod ko, naipon lahat doon sa ano, sa wallet ko. Hindi ko siya nalabas. Tapos nandun siya sa wallet ko. Alam nyo guys, €800 yung laman ng wallet ko. Wala talagang bumalik sa akin kahit ano, kahit okay na yung ano, pera, hindi mabalik.
Yung ID hindi talaga bumalik sa akin. Yan. Pero pag ako makakita ng mga wallet, binabalik ko talaga yan sa ano, sa office ba. Kasi meron talagang maghahanap. Pumunta ko doon sa opisina, wala. Wala talagang nagbalik sa ano ko, sa wallet ko. Yan. Kaya, pero ako hindi ako kagaya nila. Pag wallet talaga, ay na, ano ko talaga yan, ibabalik ko talaga yan. Either na wallet or yung ano, yung umbrella, ganyan. So binabalik ko yan. Yung ano, yung paper na galing sa automatic machine ng empty bottles, hindi yan pwede ibalik doon kasi walang pangalan. Walang pangalan. So, pag ibalik mo yan doon sa tindahan, so yung magiging may-ari noon is yung tindahan. So, hindi ko na siya binabalik. Pati yung iba hindi naman nagbalik ng mga ganyan. So, yung importante talaga is yung wallet, ganyan. So, ayan, balik na tayo dito. Talagang happy ako guys kasi, ay nako, nanalo ako ng lotto. Kunti lang siya, 4 numbers, pero malaki na para sa akin. Baka sa susunod, makuha ko na yung jackpot. <laughs> Ano talaga, 3 times talaga akong nanalo guys <laughs> last week. Kaya, thank you Lord, thank you Lord. Balik yung taya, meron pang medyo maraming sobra para sa alkansya. Tapos, bigay ako ng ano sa mga pamangkin ko doon, sa kapatid ko, ng konti-konti. So, ayan, buksan na natin to guys. So, ito siya, pwede siyang ilagay sa microwave at saka sa oven. Ayan. Sirain ko na. Sirain ko na. Ayan siya. Ayan. Pag ipasok ito sa oven guys or sa microwave, ito lang siya, hindi kasama yung ano, hindi kasama ito kasi masisira ito, matutunaw. Ito lang yung ilagay doon sa microwave. Gusto ko siya kasi naka-divided na siya. Ayan. So, lalagyan ko dito ng pipino, rice, yung ulam, saka dito tomato, ganyan. So, ayan. Kasi si Mingming gusto paminsan-minsan magbaon ng mga ganito. So, para ito kay Mingming. At saka yung pag lumalabas kami, kailangan namin ng magbaon kasi kami guys, pag mag-ano kami guys, mag-bonding sa labas, magpasyal-pasyal doon sa ibang city, nagdala kami ng mga baon guys para hindi na kami bibili doon ng mga pagkain. Yung bilhin na lang namin. Minsan nga, ano, kadalasan ano, hindi minsan, kadalasan nga ano, nagdala kami ng mga inumin para hindi na magasto doon. Tapos, pag nandun na kami, kain-kain, ganyan, inom. Tapos, pag gusto namin kumain ng ice cream, ganyan, saka na kami kakain. Or di kaya, yung gusto namin kakain ng fried potato, ganyan. So, pasok kami yung mga McDonald's, ganyan, bili ng fried potato, ganyan. So, hindi na masyadong magasto ba pag may sariling baon. So, ito siya. Ganda siya, maganda. Ganda. So, at saka durable siya. Sa price na €4.99, sulit na. Magbili ako nito para sa mga kapatid ko doon. Tig isa-isa sila.
And then, ito siya guys, kasi ang marami akong pangtahal ba sa ano, sa mga pangkilay-kilay dyan, nawawala. Tapos, bumili si Mingming. Nang bumili na si Mingming, nakita na naman yung ano, yung pangtahal. Talaga. Parang suklay nawawala. Tapos, pag bumili na ng bago, makikita uli. <laughs> So, ito siya guys is ano, pangtahal. Ayan. Cute niya, no? Cute. Tapos, yung price niya is 2 euro 89 cents. Tapos, binagsak presyo ng 1 euro 99. So, ano na siya, sulit na, nakaka-discount na ng 90 cents. So, yung 90 cents, pang ano na siya, pang alkansya. Tiningnan ko yung ano kasi, yung door, nag-open siya. Kasi mahangin. Mahangin siya. So, ano na natin. Ayan. Ang cute. Cute niya, cute. Saka gusto ko yung kulay. Ayan. Ayan siya, ayan. Ayan. Ayan siya. Tapos dito ilagay yung ano, tahal. Ayan. Tapos dito buksan. Pag mapuno na. Ayan. Cute niya. Para pwede mo siyang i-decoration, ganyan. <laughs> Kasi ano siya, oh, bunny. Cute ni bunny. Cute. Tapos yung parang ano niya, oh, ngipin, naka-ano-ano. <laughs> Pwedeng mapaglaruan. Ayan. So guys, yan lang yung ano ko, yung video ko. Thank you for watching. So, thank you for supporting me. Hindi pa nagkaroon ng ads yung ano ko, yung video ko kasi hindi ko pa nakuha yung hours. So, tuloy-tuloy lang, enjoy enjoy mag ano, mag-vlog ganyan. Sa in God's timing, makukuha ko rin yun. At saka salamat talaga sa tulong ninyo sa panonood ng video ko na ano, balang araw mabalik yung ads ko sa ano, sa YouTube. So, bye-bye guys. Thank you for watching and lagi natin tandaan, life is short, pero yung short, kung gawin natin na ano, mabuti yung life natin, talagang sulitin yung life natin, eh, mahaba na yan. Sabi ni ano, Pastor Ed. So, yan yung ano niya, advice. Kasi life naman talaga is short lang hanggang ano nga, yung life hanggang 100 years old, bihira na yon. So, yung iba, bata pa, kinuha na ni God. So, ano, dapat araw-araw sulitin talaga yung buhay. Para pag time na nakunin ni Lord, eh, ano na tayo, nasulit yung buhay natin. So, yan lang yung video ko. Thank you for watching. Bye-bye. God bless you all.